Yung tatlong pusa nandun. Si malaki nandito kumakain, ano, paubos pa niya. Si Kuro, tamad tumayo, paubos na rin. Si Shaggy, nakain. Bantay, ubusin lahat ang pagkain, ha. Ubusin lahat. Kuro, ubusin lahat ang pagkain, ha. At wala nang lalabas, gabi na. Oh, si Shaggy, oh, seryoso, kumakain. Yung tatlong kuting, oh, palibhasa mga busog na, oh. Doon sila sa higaan nila, oh. Sa upuan. Yan yung mga pets ko, oh. Ito yung pinakamatanda, oh. Pinakamalaki na, pinakamatanda pa. Oh. Yan yung mga makukulit. Ito itim, seloso, oh. Oh, yun. Ayun. Thank you for watching. Please subscribe and like and follow. Thank you.